Ito na, ang tatlo tuwing umaga. Uy. Aray ka! Kinubo ako ko ito. parang namang hindi ka... Papakita ko lang mama mama, na you're doing great without her. <laughs> Uy! Huwag na It means, di ba, kaya niyo. Kasi nag si Mark, lalo niyang kanyang bunso. Pero look! The breakfast! Mmm. Tawa yeah. ni Kuya. O, <coughs> bakit oh, naman ako Kasi nawala lang siya, tamang lumilis. O, ayan ma, nawala ka naman. ito. Dali mo! Oh. Mark, alis yan. na, na para lagi mo hmm. white sauce? White sauce, white oh, sauce! Oo, pagdating na si DJ, kasi ano siya eh sila alam mo yung ginagawa mo hindi siya may nahalo ha